Ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sila. Ngayon ituturo sa inyo kung paano yung baradong sipon ay hindi, paano natin magagamot ng natural remedy. Direct po sir, barado yung aking kaliwang ilong na barado ng sipon. Lalo ngayon malamig ang panahon. Pero bago nga natin simulan kung paano natin mariremedyo ng pagbara ng ilong, kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Ngayon ituturo sa inyo kung paano mawala ang baradong ilong dito sa ating kaliwang ilong na talagang barado siya, hindi ka makahinga. Gagamit tayo ng tissue. Tapos, gamit tayo ng bimpo. Tapos, mag-init muna tayo ng tubig. So, ayun na nga guys, napakulo na tayo ng tubig na mainit. Kailangan natin, unang gawin natin, pag nga nasalin natin itong planggana ng mainit na tubig, di ba, isasalin natin, tapos igagan natin siya. Tapos, lalanghapin natin yung usok ng mainit na tubig para lumuwag yung ating sipon. Tapos, sabayan din natin ng inom ng maraming tubig para mawala yung balang ating sipon. Tapos, kung may sipon, gamit na lang yung tissue. Singa natin. Kasi kung gagamit tayo ng mga paracetamol, mga gamot na Neozep, eh, lalo lang babara ang ating ilong. Kaya dapat, yung natural remedy na lang. Pwede din yung eucalyptus na ihahalo mo dito, o kaya yung inhaler. Kaya lang, lalo lang babara ang ilong natin. Kailangan yung natural method lang. Sabay natin ng maraming inom ng tubig para mawala yung ating pagbara ng ilong. Pag nagpausok na tayo ng tubig na mainit dito, hayaan natin siyang lumuwag yung ating sipon ng 10 to 15 minutes o more than para sipon. Tapos ulitin lang natin. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Ganun. Tapos isinga natin. Tapos paano natin usok ulit. So, ayun na nga guys, hindi pa kumukulo ang ating tubig na mainit. Lalo ngayong malamig yung panahon, uso-uso talaga yung sipon, babara. Kaya kailangan natin ng mga vitamin C para panlaban sa mga sipon, ubo. Pero ito, ang gagawin natin yung pansamantalang remedyo para in natural way. So, ayun nga guys, kumulo na yung ating mainit na tubig. Salin natin to. So, ayan na guys. Kalahati lang muna natin ilagay natin para mamaya pagka lumamig na, lagyan natin. Yan. Inhale natin. Exhale.
Tanggalin muna natin yung sipon para mamaya tuloy-tuloy na tayo. Then, i-cover natin to sa ating ulo. Ayan. Tapos, langhapin natin yung usok ng mainit na tubig. Hayaan natin siya ng 10 to 15 minutes. Ngayon, pag wala na siyang usok, dagdagan natin siya ng mainit na tubig. Pag meron kang tumutulong sipon, pahiram muna natin siya sa tissue. Tapos, palitan natin itong mainit. So, ayun na nga guys, lumuwag na ating paghinga. Tapos, sabay natin ng maraming tubig, mga 8 glasses kada 1 hour para lumuwag yung ating sipon sa paghinga. Sa pagka nag-ano tayo dito, nagaganon, medyo pipiga-pigain natin para lumambot yung baradong ilong dito. Kung sa kanan naman dito, pipiga-pigain natin.
So yun na nga guys, pagkatapos natin mag-inhale ng maligamgam na tubig, usok ng ano, para ma-steam yung ating ano, lumambot yung sipon. Sabay natin ng tubig every hour. Mga 9 glasses, pwede siguro yun. Tapos sabihin natin yung inom ng ascorbic acid saka ng mga dalandan para mabilis ang pagwala ng pagtanggal ng sipon. Ano nga, uso ngayon yan, hindi dahil sa uso dapat, dahil sa malamig ang panahon, paiba-iba ang klima, kaya tayo sinisipon. So, ayun na nga lang guys. Maraming maraming salamat po sa panonood. Keep on watching and keep all the video. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. See you in my next video. Bye-bye. Peace out.